Yan mga idol, good morning, good morning. Isang malamig na umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Yan. Kape mga idol, tapos pain. Yan. Lito, kape dol, kape.
Kape, kape mga idol.
Yan.
Kape mga idol.
Sana pagpalain tayo ngayong araw mga idol. Kasi uwi na tayo ngayon kung may swerte tayo. Kasi wala na, ubos na, ubos na yung konsumo natin. Tatlong araw na tayo dito mga idol. Ngayon oh, sa sobrang lakas mga idol. Pati mga pangulong oh, apat na pailawan nandito ano. Ano? Nagsitago rin. Tapos yung iba oh, nagsinpuntahan din dito. Dito sila nagpakubli mga idol. Yan, marami tayo dito. Mga nasa fifteen piraso tayong bangka nandito. Yun oh, nandun pa sa tabi. Ah, nandito yun pa.
Galabad.
Taga Alaba, ambot, yung taga saan to yung ibang bangka. Yan. Ito yung pamain. Daghan pa pamain na, daghan pa. Last na lang na. Mga na siya.
Gamay lang.
Ha?
Kapay gamay dito.
Ay gamay. Ah, makaduha pa rin ka area siguro dulo. Dalawang area lang tayo ngayon mga idol. Yan, sana swertihin tayo.
Mo mga
Yung mga idol, nag-aulan na naman. Nag-aulan na naman. You know.
Linaw.
Yan, simula na magkari mga idol. Mga idol. Bong. Eh, sana surtihin. Kasi wala na tayong konsumo. Surtihin, kaya wala na tayong konsumo.
Ay, banay ko ato.
Tinanggal na namin yung isang trapal mga idol kasi para hindi maano sa hangin. Ayan o. Save na, nakasave na. Sana babawi tayo dito. Ang tatlong araw na natin.
Tayo marami ang
Ulit ra ba? Yan, hila na mga idol. Mga idol. Pating. Song laki. Pating mga idol, pating laki.
Tawad, tawad. Tawad, tawad, tawad.
Diyos. Chilyo, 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 chilyo.
Iyo, kay bitawan.
Ay, kalaki. Idol.
Bitawan natin mga idol. Kay
Eh, kumasali yung ano.
Sali yung
Yun.
Yo.
Oh, grabe kalaki mga idol.
Tiki-tiki. Wala, wala,
Yun, isda mga idol. Kalaki. Yung longnos. Longnos. Yes, sa wakas, nagpakita na rin yung longnos.
Oh, may isa pa.
Oh.
Isa pa sa ilalim.
<laughs> Meron pa mga idol, meron pa.
Meron pa ito.
Yun oh.
Ito.
Oh. Okay.
Idol Bong. Ikaw magtanggal, Idol Bong.
Idol. Idol, alam na. Alam na dol, alam na dol. May isa pa.
Pa.
Uh.
Idol, idol, isa pa. Lungnos pa rin.
Longnos pa rin, longnos.
Idol Bong, ikaw na ang timon ni Dut. Dut. Kaya lang, ay lang taga kay
Yun. Yun, longnos pa rin mga idol. Longnos pa rin. Bayan ng longnos.
Ayan. Ay, malaki pa rin.
Uy. Ah. Eh.
Idol Bong.
Sunod, sunod, sunod. Yun, isda na naman mga idol. Parang longnos. Longnos dol.
Ano?
Yun, tatlo na longnos. Sus. Yun. Woo.
Mga idol.
Binawi rin mga idol, binawi rin.
Nawi.
Sa ilang araw na walang huli. <laughs> Oh.
Idol Bong. Ah. Oh, dukso mga idol. Bawi.
Kabawi rin mga idol. Sana tuloy-tuloy. Mga idol, isda na naman.
Eh, lungnos na naman. Lungnos pa rin. Alam na yung kulay. Lungnos.
Puti na.
Alam na yung kulay, lungnos. Pangapat, pangapat. Pangapat.
Bunso mga idol.
Ayan mga idol, natapos na kami sa paghila. Kaya uwi na kami mga idol. Doon na lang tayo magkita sa ano, sa timbangan. Ayan mga idol, ito na yung binta namin. Wala nang konsumo mga idol, kaya balance pa tayo ng four hundred sa konsumo. Pero hindi bali mga idol kasi may arawan man sila. Tag yung araw mga idol, tag isang libo. Kaya tatlong araw kami mga idol. Ito sa idol. Dol, tanawa dol, gikuha na sa imong itong bali dol.
Oh. Oh.
Ismail na lang.
Napakoy.
Yung kani, ang imo choy. Mga idol, one three fifty. Yun. Yan mga idol, walang lugi.
Walang lugi mga idol.
Walang lugi kahit walang huli mga idol.
Kahit walang huli.
Pero may parte pa rin sila mga idol. May ano.
Nalugi idol. Maraming salamat idol.
Maraming salamat.
Ayan mga idol, lugi sa ano mga idol, ila, ilang piraso lang tapos malaki yung konsumo namin mga idol. Kaya binawasan na lang sa konsumo. Kasi may arawan din sila. Kung nagkasobra pa mga idol, nagkarami pa yung huli, edi may may arawan pa sila, may huli pa, may kita pa sa ano, may maparte pa.
May parte pa.
Ano mga idol? Yan. Maraming salamat mga idol. Thank you for watching.
Thank you.